Hi friends! Lilibeth Hong South Korea! Salute! Ang dami kong busog, grabe. Kumain kami friends dito oh. Lumayas na yung aking... Gusto kong i-video yun oh. Ang dami kong busog. Bakit ang taba ko naman yata? Sabi ko, apa, mag-upo-upo muna tayo dyan. Sinundo nila ako dun sa parking lot. <coughs> Diyan kami umupo, friends oh. Ay, hindi ako nakapicture kasi masungit yung anak kong pangalawa. Bawal sa kanya picture at saka video. Mm. Kasamya. Ang sarap pala dito, no? Chuutang. Ayan, no? Chuutang. Ang sarap. Kinain ng anak ko tungkas. Yan lang ang report ko ngayong araw. Bye-bye. Bakit parang ang taba ko? Sabaya, kailangan. May coffee din dito, oh. Iniwan na ako. Mamasyal pa kami. Galing ako sa work, no? <laughs> Parang Christmas naman sa kanila, no? Munta kayo dito, oh. Uh, ay, may coffee pala doon sa second floor. Ano yan? Unga Chuutang. Unga Chuutang. Ito na pala yung car natin. Yung car namin pareho, oh. Tingnan mo. Pumunta ako doon, kala ko car ko eh. <laughs> Oh, kunin yung plate number. Ito car natin, oh. Nakaligo. Nakaligo ang car natin, no? Anting kunin ang plate number. Mag-drive na ako, friends, ha? I-drive ko ba kayo? Pupunta akong ano eh. Mega Mall. <laughs> Doon mo ko sa Gasandong. Ang kunin yung plate number. Ang car natin, friends, malinis siya. Hmm. Kaya lang, ha. Drive na tayo, ha? Saan kaya tayo go U-turn nito? Teka lang. Saan lumabas si Apa? Pwede ba doon? Ay, I don't know. Ay, naku po. I-video ko kayo. Nandito kami sa city, friends, eh. <laughs> Ang lamig naman, eh. Nandito kami sa city. Nang asawa ko tsaka anak ko, nagwarawara kami. Hala, makita to ng anak kong bunso. Kumain kami sa restaurant. <coughs> Narinig niyo. Ay, nahulog ako. Ay, shocking ka. Ay, naku po, friends, nasaan na? <laughs> Na-off na ba? <laughs> Hindi na-off. Nandyan pa rin. Nahulog eh. Hello, friends, lipas ang South Korea, salute. Ang dami kong busog, yes. Teka lang. Grabe, ang lamig. Teka lang.
Saan kayo tayo? Teka lang. Paano ba lumabas dito? <laughs> Wala na, di na makalabas. Teka lang, saan ba pumunta yung asawa ko kanina? Teka lang, pwede ba umatras dun? Yan kasi, pag-video-video ka pa eh. Video pa more. <laughs> Bye-bye! Ay, natuwad pala yung kamera natin. Ay, naku po. Tingnan mo nga naman. <laughs> Pagpasisyahan mo na ha kasi natuwad. Friends, ang dami kong busog. Grabe. Sobra. Sobra. I'm so full of my American friends. We eat dinner with my husband and my second son. Kasi tomorrow, American friends. To my American friends, to my American friends, my second son will go to uh, his university tomorrow, very far away from our place. So we will drive tomorrow early in the morning because we need to be there. My husband told me. Magbabay na ko ay! My son, my, my three sons, American friends. My gosh. Oh, uh, the first son is in the military service, and second son will going to uh, first year college. And the third son, uh, second year high school. Okay, bye-bye! Yun lang report ko ngayong araw. Bye-bye! Lalapit na sa Korea. Salute! I'm so full. Oh my gosh. Paano kaya tayo lalabas nito? Ito lang. Ito lang. Mag-ganun muna tayo, no? Dito dumaan si Apa kanina eh. Saan siya dumaan kanina? Ito lang ah. Bye-bye! Lalapit ako sa Korea. Salute! Still take and Mari for strong. Anyang! Mag-drive na ako ah. Oh, paano kaya to? Teka lang. Wala ba tayo mababangga dyan? Pag nahulog eh, okay na. Ay, ay, teka lang. <laughs> Adik! Ganito tayo, no? Tapos, see. Mali pala. Drive muna ako, friends! Nakita niyo ba ako? Car ko dalhin bukas eh. Parang mababangga yata tayo sa poste. Bye-bye na ako ha! 조심하세요. 건강하세요. 행복하세요. 바이바이. 사랑해요. 한국 사람들. 바이바이. 사랑해. 나 너무 배불러. 밥 먹었어요. 남편이랑 아들하고. 추어탕 먹었어. <laughs> 바이바이.